O di ba tayo dito malublob sa putik na to? Ay, nako, wala pala silang ano dito, abuhan. Wala silang saingan.
Way kompleto.
Oo.
Lani Wonder Woman. Suportahan natin ang YouTube channel ni Lani Bacalzo. Lani Wonder Woman.
Ay, kailangan ad ba sa baboy? Ah, oo.
Dapat lagi dapat na ilahi.
Hello mga kapamilya, andito kami ngayon sa Mabahin. Ano? Dito banda sa may Baybay, sa may dagat.
Bye-bye.
May pinupuntahan kami dito na
Katunggan eh.
Katunggan.
sinasabing kailangan din ng tulong natin. Hello! Ter, may ano pinaskuhan sa inyo, Ter. Ito ba yung bahay niyo?
Oo.
Wa pa mahuman lagi ag didto sa kuan. Mga inamoy-amoy ra ag didto.
Eh, ang mga ginuba ra po diya sa siyang lolo.
Oo.
Mm.
Ija ra kang ikuan dire kay lawyer na mga bata. Ako gani oh.
Mm.
Ah, yung mga materialis dito galing sa kanyang
Lolo sa mga sira na bahay dyan sa
Mm.
lolo.
harap.
Ah, yan yung ano, yung sira-sira na talaga yung ano, natutuluan ba kayo dito ng ano?
Ayun, sira. Sira, sira.
Ay, bahay.
Pag umuulan?
Oo.
O katong kuan wa pa ni kuan ag sindra sa iyang lolo.
Oo. So ito yung ano, galing kay Ma'am Lani to. Ano, grocery. Kay Ma'am Lani yan, galing yan ng Canada. Itong 5 kilong bigas, galing to kay Ma'am P.
Mampi.
Pamasko, pamasko namin sa inyo.
Salamat.
Sino pangalan ng asawa mo?
Michael.
Si Michael.
Salinas, Michael Salinas.
Tapos ikaw?
Jing Jing.
Jenica Corol Yanida.
Jin Jin. Jin Jin? Oo, apelido?
Organ.
Salinas Orianida sa Dalaga. Ah, Salinas ngayon mga kapamilya. So, ang ano nila, sitwasyon nila mga kapamilya, sira-sira na tong mga ano, yung mga
Materialis.
Mm.
materialis nila. Tapos, sa loob siguro, tingnan mo nga doon sa loob kung, oo.
Pwede.
Hayaan mo na kung anong nangyari dyan sa loob.
Pwede maka Pwede na makapasok amo.
Oo.
Wa ra ba makalimpyo lagi.
Okay, oh.
Hayaan mo, mas maganda ngayon.
Kay mga bata.
Oo.
Hirap yung bahay nila, oh, sira-sira.
Daarag kusina
Oo na, sira talaga. Di pa tapos mga kapamilya yung bahay nila. Tingnan niyo yung ano nila kusina, oh. Dito lang sa sahig. Okay.
Problema ron ma'am, kaya namin sponsor.
Bibi.
Nakakomit na sa salbasyon ang tabang sa simbahan. Pero ba si Og na ay kuan.
Kani lagi ni Brad Edgar, eh, Brad Edgar eh.
Mm.
Ah, ito yung asawa mo. Si Michael, dalawa yung anak ninyo.
apat.
Apat.
Ah, apat.
May dalawang lalaki.
Oo. Kel, may pamasko kami.
Mm.
Oo.
Mm.
Maayos yung bahay nyo?
Ay, gusto.
Ha?
Gusto.
Kel, gusto mo bang maayos ang bahay mo sakaling may tumulong?
Gusto tayo.
Ha?
Gusto.
Oo. Okay ba, Kel, kung sakaling ayusin yung bahay mo, okay ba sa inyo?
Okay kayo na.
Okay kayo, naka-smile si Michael, di makapagsabi, no?
Ma'am P, Ma'am Lani, salamat sa natanggap naming pamasko na galing sa inyo.
Di na kami siguro magtatagal. Nakita nyo naman mga kapamilya, sitwasyon nila na nangailangan sila ng tulong. So, advance Merry Christmas na lang sa inyo.
Happy New Year.
Tapos yung mga anak nyo, hanapan nyo talaga ng paraan yan, makapag-aral yan, ano?
Umunan.
Oo, oo.
Okay, kasal na ba kayo, Kel?
Oo.
Kasal na. Ah, kasal na ba kayo? Okay, mas maayo.
Seventh Adventist.
Mga Adventista din kami. Nirecommend nila na mapuntahan kayo dito baka sakali kasi marami na kaming binabahayan. Ang kaso lang ngayon, yung mga sponsor namin, may gagawing simbahan ng Salvasyon, parang doon sila makapokus. Pero malay mo, sa sunod na mga buwan or ano, makabalik kami dito. Or malay mo, kung idalangin natin sa Panginoon, baka sakali din na may mga iba ding tumutulong sa inyo. Pero ano lang, dasal lang tayo, ano?
Oo.
Okay. So, Brad, salamat sa pag-iban.
Wala, okay lang. Sana matulungan nyo.
Okay.
Sige.
Mga pamangkin ko.
Oo, sana raw matulungan natin sila kasi andito sila sa sitwasyon na ano, masyadong mahirap yung kalagayan nila. Dito nga sa ano, sa paligid nila. Oh. So ito yung ano nila dito. Ano na pala dito?
Pasensya na nga na, mga sinira.
O di ba tayo dito malublob sa putik na to? Ay, nako, wala pala silang ano dito, abuhan. Wala silang saingan.
Wala pa kompleto.
Oo. Talagang ano yung kalagayan nila dito. Maabot pa ito ng dagat. So kung sakaling ipapatayo to, dito pa rin ba? Wala bang pwede ibang manuhan?
Sana mangluti namin na ano. Ito naman libre sa gobyerno.
Oh, pero ang importante pagka maayos-ayos sana to, no? Wala namang problema kahit dito lang. Ano ba itong mga haligi dito? Pwede pa ba to?
Siguro, ang iba,
Kasi makakalis kasi ng ano, makakalis kasi ng gastos kapag ano, mayroong ng mga materialis na pwedeng ibalik.
yakal
Itong mga dingding pwede pa to ibalik. No, yung ibang mga materialis na pwedeng ibalik, no?
Oo, pero itong yero siguro, pwede na lang yan idingding. Oo, palitan na lang ng bago. Pauwi na kami ngayon mga kapamilya. Mayroon na silang makakain at hindi na magugutom ang kanilang mga anak. Salamat nga pala sa lahat nating mga sponsor, Ma'am Lani, Ma'am P, at sa mga supporters. Ngayong araw na to, don't forget to subscribe, Annalisa Cares and Lani Wonder Woman Vlog.
God bless po sa inyong lahat.
Na marami ang naghihirap, matutupad pa ba ang kanilang mga pangarap? Mga taong nagugutom at kumakalam na tiyan, may pag-asa pa ba na makakain sa hapunan? Ano ang gagawin kung wala nang maisaing? May bukas pa kaya na sa kanila ay darating? Sino ang malalapitan ng mga tao sa lansangan? Mga tao na kawawa, mga